Okay, so yun yung update natin dito sa may Saint Mary Magdalene. At uh, nakikita nga natin, napansin din natin na halos ng mga bintana yung pinagkakabitan ng jalousie sa likod, no, ng mga bahay na to. Ito yung harap eh. Halos wala na yung mga bakal at meron din tayo nakita doon na nilagari yung bakal, yung aluminum, yung pinagkakabitan ng jalousie para matanggal na sa baba. Hindi ko lang alam kung nabebenta ba yung mga jalousie na yan? Kasi makikita din natin na talagang pinors naman talaga pasukin din yung mga bahay. Kasi yung ibang mga bahay, yung pinto, tanggal na yung mga, ay, tanggal, wasak na yung mga, katulad nito, yung mga ganito. Ah, yan sa inyo. Dito. Kasi katulad yan, maka, may screw ito, di ba? Naka-screw yan para hindi mabuksan tong bahay. So makikita natin, nawawasak itong pinto na to. Na uh, katunayan na pinersang buksan yung pinto ng bahay para makapasok sila, maka-access sila papunta dun sa loob ng bahay. So yun yung isa. At yun nga, ayun lang talaga yung isang napansin ko ng gusto. Yung mga aluminum sa likod ng mga kabahayan, eh, wala na, natanggal, tinanggal na. Hindi ko din, ano, iniisip ko na, tawag dito, yung mga kontraktor ba yung gagawa nun, yung developer, tatanggalin nila para hindi masira, pero parang weird, no? Na bakit yung likod na, likod lang. Di sana pati pa yung harap, no? Katulad nito. So katulad niya, no? At saka yung mga pinto sa likod, may mga tanggal na rin na iba, yung iba, although yung iba nandudun pa, pero meron tayong block na pinuntahan na halos lahat ng mga pinto ay wala na. Tapos halos talaga lahat yung mga bakal. Ito katulad to. Ah, lipat natin na. Itong ganito, itong bakal. No? Aluminum kasi ito eh. Ah, aluminum. So wala na, karamihan doon sa likod. Pero dito sa harapan, katulad ito, may mga ano, may mga tanggal na rin, no? May mga tinanggal katulad dito sa kabila na to. Ayan, oh. Wala na yung bakal niya. As in, ubos na. So, kung nabibenta yan, para sa akin, mukhang may nagwawalang hiya sa mga pabahay na to dito sa may Saint Mary Magdalene. At yun yung nakakalungkot lang na bakit kailangan pa nilang walahing, uh, walang hiyain yung mga bahay na to, na ito naman para dun sa mga kababayan nating uh, talagang uh, nakatira sa informal settler, di ba? At saka kawawa din yung developer ng mga pabahay na to dahil magdodoble din yung gastos nila. So ano bang dapat nating gawin para ma-resolve yung ganitong mga nangyayari sa mga pabahay na to dito sa may Saint Mary Magdalene, dito sa may Balay, Malainen Bago? Kasi parang Hindi normal para sa akin na ayos na yung bahay. Kung naano nyo yung mga video natin dito, yung mga una, nauna nating video, halos magaganda na yung bahay talaga. Natural lang na yung mga damo na to na walang nakatira, eh talagang magkakadamo yung bahay, yung harapan ng bahay. Pero yung mga bintana na natatanggal yung pinagkakabitan ng jalousie, nawawasak yung uh, divider ng kwarto, hindi hindi ko ano na normal yung na nangyayari na nawawala, nawasak, no, nabasag yung mga ano na makikita naman natin, no, hindi naman tayo talaga ano, tawag dito, magaling sa pag pagtingin, pero makikita naman natin doon talaga na may force kung bakit nabuksan, bakit nawasak yung mga yung mga part ng mga bahay nito, itong mga pabahay na to. So at yun lang din talaga yung isang nakakapag ano talaga. Kung nabibili ang aluminum na yan, one hundred percent, no? May kumukuha ng mga aluminum na pinagkakabitan, pinaglalagyan ng jalousie ng mga salamin para sa bintana na to, ng mga pabahay na to. Kasi ayun, nauubos na. Mapapansin nyo sa likod, yung mga bintana, no? Ayun, ito, pasukin ito. Ayan, no? Ayan, katulad nito. At ito yung salamin, no? Sa bintana, ayan, no? Nandito, makikita natin na iniwan yung ganito, yung salamin na ganito, na nakalagay yan dito, no? Pero yung pinaglalagyan, wala na. At pati dun yan sa kabila, ayun, no? Di ba? Ayun yung uh, pinagtatakhan ko. Kaya ang iniisip ko lang, kung nabebenta at nabibili yung mga aluminum na yan, one hundred percent, uh, may kumukuha talaga niyan ng mga bakal na yan. Iniisip ko nung una, tinanggal ng de- developer para mas safe, no? Parang safekeeping nila. Pero bakit yung likod lang at itong bintana lang na to? Di sana lahat na yan, pati yung nasa harapan na yan. Di ba? Okay, so yun. Ano sa tingin nyo? Ah? <laughs> Ninanakaw ba yung mga pinagkakabitan ng uh, jalousie sa mga pabahay na to o kinuha ng developer for safekeeping? Kung ninakaw, kawawa naman yung developer kung naka-warranty pa sa kanila yung uh, bahay na to. So since na, kumbaga, sagutin pa nila, kahit nagawa na nila yan, may nasira dyan, aayusin pa rin ng developer yan. The same time, kung talagang ah, may award na ito o may bibigay na dun sa mga beneficiary ng pabahay na to, eh, aayusin din naman ho nila yan, no, ng mga ng uh, developer nitong mga pabahay na to. Ayun nga lang, Ang mga nagiging epekto nun, nagdodoble trabaho, nagdodoble gastos, at yung mga nagiging kawawa talaga dito, yung higit na naapektuhan, so sa mga nangyayari sa mga pabahay na to, yung developer, kung magiging sagot pa nila. Pero kung di nasagot ng developer, ang magiging kawawa, tayo mga <laughs> taong bayan din, tayong mga ano din, kasi yung mga tax na inaano sa atin ng gobyerno na ginagastos para dito sa mga pagpapagawa ng bahay, madodoble. Kumbaga, naging, uh, sabihin natin one hundred, no? Ginawa. Dahil nasira, nabawasan, kailangan uli natin gumastos ng mga twenty-five pesos para sa pagre-repair, no, ng mga pabahay na to. Pero siyempre, ang nangangalaga din dito, yung N H A, no? Na sila yung nagpapatayo at nag, uh, ano ng program sa mga pabahay na to. Pero siyempre, ayun nga, yung hindi din lang maganda kasi bakit may mga taong umaabuso at nangwawalang hiya para sa akin, no? Sa mga bahay na to. Ang gaganda na nito bahay. Usually, ayos na ayos na to, no? Ayos na ayos na yung mga bahay na to. Pero, ayun na. Dahil hindi agad na ano dun sa mga beneficiary yung mga bahay na to. Marami nang nasisira, marami nang nawawala. At yun nga, paulit-ulit ko sinasabi, kung yung mga pinaglalagyan ng, uh, ng jalousie na to, ito, nabebenta ito, one hundred percent ninanakaw talaga nila to. Purpose, no? Yung sa likod, karamihan sa, sa likod, eh, pero itong mga nasa harap, bibihira ka makakakita. Pero ayun din, talagang may mga natatanggal, may mga nawawala, may mga kumukuha, no? Ayan, no? Ito katulad sa kabila, wala na. Tanggal na. Pero sa likod, halos lahat. Doon sa mga bintana, sa may mga parang lababo, tanggal na yung mga aluminum na yan. Makikita rin natin yung mga salamin, no, na iniwan lang. Ano kaya sa palagay nyo? Nabibili ba yan o hindi? Kung hindi, kasi dalawa lang ang, ang naisip ko. Tinanggal ng developer o for safekeeping, pero hindi na gagawin para din sa akin yung ano na yun, ganung uh, strategy. Pero kung gagawin nila yun, pati sana din ito. Di ba? Tinanggal nila para for safekeeping. Pero hindi eh. Pangalawa, yung naisip ko, ninanakaw yung mga pinagkakabitan nung salaming, nung bintana, nung jalousie na yan, yan, kung yan ay nabibili. Kung nabibili yan, ganun na nangyayari. So yun yung update natin nandito sa may uh, Saint Mary Magdalene na nakakalungkot. <laughs> Dahil Ganun ang nangyayari na sa mga pabahay na to ng uh, gobyerno dito sa may Malainen uh, Bago. Sana ma-resolve natin yung ganitong problema. Para sa akin, problema na yan. Kasi maayos na yung baba, ba, uh, maayos na yung bahay, no? Pero dahil nga sa ganun, <laughs> hello, uh, nasisira yung mga bahay, nawawala yung pinagkakabitan ng uh, jalousie, nababasag halos lahat yung mga jalousie. So, yun. Uh, para sa akin, problem yun. Kasi di ba, ayos na yung bahay, maganda na, kompleto na lang. So, titirhan na lang ito ng mga beneficiary kung kanino man may award o may bibigay yung mga pabahay na to. Since na ganun na nangyari. So, another problem yon. Kasi kailangan mo pa-repair, kailangan mo gumastos. Okay? So, yun lang yung uh, update natin dito. Maraming pong salamat sa inyo sa mga walang sawang uh, sumusuporta sa ating YouTube channel. At lalong-lalo na sa mga magsasubscribe sa ating YouTube channel, maraming maraming pong salamat sa inyo. Kung mapadaan po ito yung mga videos natin sa inyong uh, mga wall, so paki-subscribe na lang po. Maraming pong salamat po ulit sa lahat.